Good morning again, mushroom fanatics. So, narito to naman po tayo sa ating farm. Mushroom farm. Nakita nyo, ang daming kabute. Oh. Kabute, kabute, kabute. Ito yung kagandahan ng multi-clustered o multi-layered, no? Kahit na hindi lang iisa yung lumalabas na cluster, eh talaga namang sabay-sabay naglalakihan. No? Yung iba, usually, namamatay yung pagsabay-sabay yung cluster. Namamatay yung iba, di ba? Natutuyot. Ito hindi. Talagang, <clears throat> oh, multi-cluster dyan. Kaya ang dami. Oh. Di ba? Oh, ito. Subukan natin kunin to, ha? Tita mo, ang hirap po. Ang hirap bunutin. Oh. Kita mo naman kung ilang cluster yan. Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, tapos ang lalaki. Oh. Ganyan kaganda yung fruiting bag natin, mga kaamag. Ito, tingnan mo. Huwag muna yan. Maliliit pa yan. Lalaki pa yan. Oh. Grabe. Kaya ang sarap mag-ani. Oh, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tapos tingin tayo dito. Ayun pa, oh. Oh, ito. Ito, grabe, oh. Ilan to? <clears throat> Ang dami, ilan yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat din. Oh. Yan ang kagandahan ng multi-clustered, mga kaamag, multi-layered, no? Yan. Oh, ito, nag-scrape tayo dito kasi ito yung mga unang sinabit natin. Oh, kita nyo naman, lalaki, oh. Lalaki ng bunga. Oh. Oh. Kita nyo kumpulan, no? Oh, paano lalabas yan? Kumpulan, di ba? Ayan ang multi-clustered, multi-layered sinasabi ko sa inyo. Hindi lang iisa yung lumalabas. Dalawa, tatlo nga yan eh, meron pa dun sa loob. Oh. Maglalakihan yan sabay-sabay. No, walang natutuyo. No. Yan po yung ating bagong ini-innovate ngayon.
Kung paano buhayin yung multi-clustered o multi-layered. Actually, matagal na yan eh, no? Usually, kapag ang fruiting bag binuksan mo talaga, talaga nagsasabog ang bunga, pero hindi lahat tumutuloy. Pero ngayon, sa pamamagitan ng napakagandang technology sa paggawa ng binhi na natuklasan ni Tol Roberto Versosa at in-apply naman natin dito sa ating substrate mixture na loaded. Ayan ang nagiging result. Ito, in-scrape na natin to kahapon. Iniwanan lang natin yung mga may bunga na malalaki na. So, yan lang po sa ngayon mga kaamag. So, if you want to order, just PM me, no? Fruiting bags or bunga. If you want to order bunga, just PM me. Usap tayo. Salamat po sa Diyos at magandang umaga. Naway loobin na ang lahat ng pagpapalay ikaloob sa atin, no? At sa Kanya po ang lahat ng kapurihan at karangalan magpakailan-kailanman, sa pangalan ng Panginoong Hesus na ating tagapagligtas. Siya nawa. Bye-bye!